Pangalan. Oh. Dito kami libing ano, nag-aral nung araw. Paikot mo. Yan, wala pa yan eh. Ito. Dito kami nilibing nag ano, nag-aral nung araw. Sige, ikutin mo. Ikot mo yung ano. Simula dyan, be, oh. Yan. Tapos yun. Ito. Ah, ito. Yan. Tapos ito. Yan. Yan ang school noon. Oh, elementary noong araw. Yan, ang kadugtong yun. Tapos yan.
Sira na yun.
O, doon yung ano, ang grade six, grade five ini. Ay, ito, yung pinaka-stage na, oh. Si tita mo, ano, dito yung na-disgrasya, oh. Nung araw, oh.
Ano nangyari?
Napilay. Dito siya, oh. Ayan. Ito, matagal na ito. Ito nalaglag, eh. Tapos na, ano, nabalik ito. Ito. Yan po ang grade six nung araw. Grade five. Tapos pag ano siya, grade four, grade three, grade two, kag grade one. Ito yung pinag-aralan. Dito kami nag-aral nung panahon. nineties o eighties. Ginahadap, Monreal, Masbate. Ito, wala pa noon. Ito ngayon may stage na siya. Ganda.
Bahay niya to pa?
Eskwelahan to. Ito yung elementary, baby.
Yan. Ito bago ito siya. Deep eight. Yan. Ito bago lang. Dito yung pinsan ko noong araw na disgrasya sa laro na ano ng cup classmate niya ito. Ito nalaglag na bali yung kanang braso. Kamay niya bali hanggang ngayon. Bali. Na.
Ano grade yan?
Han. Ano sila? Grade three. Yan sila oh.
Hindi niya nakita.
Hindi na ito na ano siya.
Tinulak.
Na disgrasya. Naglalaro dito ng volleyball. Yung mga babae.
Tapos nandun sila.
Mm, dito nalaglag siya dyan. Tapos nalaglag din yung isa. Natamaan dito, bali. Tita mo na yun, magtitita. Laka na. Hmm. Kon laki na ng pinagbago. Ito mga wala pa yan nung araw. Yan. Doon dati yung ano, flag ceremony. Dito eh.
Pwede nakita.
Ha?
Hindi nakita.
Doon meron ah. Entrance taka. Exit. Eh, ito po siya.
Pang umaga to.
Maghapon dito anak nung ano. Maghapon ang klase dito. Nagbabao lang kami noon. Mula doon sa Luba hanggang dito. Araw yun anak.
Ano mo na?